Singapore tayo. Lagi ko naman sinasabi, kahit nung unang vlog, sinabi ko naman nasa Singapore tayo kasi nga, ang tagal nga nung test sa atin. So, nakakalimang linggo na kami dito. May good days, may bad days. Eh. Oh, last two days, medyo bad days kasi ang isang side effect kasi nung chemo ay titigas ang dumi, parang bato. So, pag ba, parang bato yung dumi mo, fecal impaction, dudugo, para kang manganganak. Uh, dalawang araw ako walang tulog, mahirap. Okay, tingnan natin ito mga questions.
Okay, so yung mga questions, gumagaling na ba si Doc Willie?
Yes.
So hopefully, matapos namin yung cycles of chemo, ganun po ang tawag doon, cycles.
Opo.
So, uh, more or less, sabi nila, mga six cycles every three weeks. So that's around uh, eighteen <clears throat> weeks. So nakakaisang buwan na po tayo. Almost, malapit na po. So, uh, mga three more months to go.
Gumagaling o hindi, walang nakakaalam. Kaya kung may napanood kayo gumaling o hindi gumaling, walang nakakaalam. Pero parang gumagaling. Parang lumiliit. Kasi dati ten out of ten ang sakit. Ngayon may time two out of ten. Pero pag umiri ka naman ng napakasakit, parang nine out of ten ang sakit.
Tapos less na po yung manas at saka yung, yung paninilaw ni Doc Willie, na lessen na lahat.
Yes, nawala na, nawala na yung paninilaw ko. Namayat na ako ng I think twenty-four pounds, seventy-five kilos. Ngayon sixty-four kilos na lang ako. Nawala na yung paninilaw. Mukhang lumawag paano yung inferior vena cava, hindi na ganun kagalit. Ah, nawala rin yung manas ko, pati yung varicose ko.
Ang nawala lang yung buhok ni Doc.
Hindi, side effect yun eh.
Oo.
Sabi nga nung doktor ko, si Doctor Ang Peng Tiam, Singapore doctor, di bale na masira lahat, ulo, mata, tenga, basta patayin niya ang cancer na yan. Kailangan focus eh, siya yung kalaban eh. Siya yung kailangan tanggalin eh. Kaya kita niyo, nangingitim ang kamay ko. Ngitim siya. Pati sa ulo nangingitim. Kasi yung chemotherapy, tinitira niya yung bad cells na mabilis gumalaw, pati rin yung good cells. Kaya sugat-sugat yung mga bibig ko. Mahirap mag-chemo. Kaya sabi ko nga, gagawin ko to positive para sa inyo. Naglalakas, nagpapalakas ako para sa inyo, hindi para sa akin. Okay na ako. Kaya yung mga nasa abroad na umiiyak daw, nadidepress, okay lang po yun. Isang buhay lang ako, walang problema. Tayo, one hundred ten million Filipinos, mas kayo inaalala ko. Sasabihin sa akin ng doktor ko, Doc Willie, parang don't think about too much things. Huwag mo isipin yung bayan, problema. Sabi ng doktor ko, this, your cancer is not play-play. Hindi to laro-laro ah. Hindi to pwede mag, uh, lalaro-laro ka, mag-enroll enroll ka, gagawa ka naman. Hindi to serious to, life and death to. Kasi sarcoma siya eh. sixteen centimeters. Ngayon, malalaman natin kung lumiit o hindi. Pero syempre, sa tingin ko, baka lumiit dahil sa prayers ninyo. At syempre, maganda rin talaga gamutan dito. Na guilty-guilty nga ako, na gustong-gusto ko talaga ibabalik natin sa atin. So, depende ito sa Diyos. Kung bubuhayin pa ako ng Diyos, uh, babalik tayo, ayusin ko talaga yung healthcare. Wala akong pake. Tandaan niyo, wala akong pake. Sasagasaan lahat ng sasagasaan para makuha yan. Total, patay na rin naman ako eh. Diba? Total, patay na rin ako. What do I lose? Kung magalit kayo, kung hindi nyo maintindihan ginagawa ko. Basta sure ako, naintindihan nyo man o hindi ginagawa ko, sure ako para sa inyo to. Minsan kasi, anak mo, tinutulungan mo na, binibigay mo lahat, ayaw pa rin. Isip niya, hindi, hindi para sa akin to, hindi mo alam, papakamatay na nga magulang mo para sa'yo. Ayaw mo pa rin. Ganyan ang gagawin ko. Kaya kung may nagbabash, okay lang yan. Ngayon, problema ko pa sa tiyan kasi itong bukol, kahit lumiit siya, mukhang nakabara siya sa small intestine. Hindi gano'ng gumagalaw yung bituka ko, kaya hirap na hirap ako. Meron lang position na hindi pa nahahanap. So, it might take me a few more weeks. Siguro by November matatapos na. And makakauwi ako by December. And who knows what will happen. Basta lahat ng gagawin ko para sa inyo. Okay lang magbasa daw nakuha yung cancer. Tingin ko is bashing. Bashing, negative, kasi wala talaga akong risk factor eh. Tsaka, hindi naman masama. Kahit naman nakabukol ako, eh, naging close naman tayo. Diba? Hindi ako nakabukol, hindi nyo na rin naman ako papanoorin. Wala na nga five hundred yung nanonood sa akin. Kaya nakabukol ako, fifty thousand naman nanonood. Siguro okay na yun. It's a good deal. Basta mahal na mahal ko kayo habang nasa mundo ako. Pag namatay na ako, let's say namatay ako, aalagaan ko kayo from above. Promise ko yan. Aalagaan ko kayo from above. That's my promise. Okay? So far,